Ano kaya ho, mayroon na ba mga plano ngayon na pwedeng paglagyan sa mga katulad po nito? Kasi parang paulit-ulit lang, recycle. Maski nung kayo po ay reporter din, journalist pa kayo, ganito din ho ang kwento. May mahuli, isusuli lang sa magulang, ulit na naman, Asec Lopez, sir.
Well, tama po yan, Kong Erwin. Ano? That's why dito po sa atin sa DSWD ngayon, basta nais natin paigtingin yung Parent Effectiveness Service Program Act. Ano? Well, isantabi po muna natin na, Kong Erwin, yung halimbawa kung sila ay sabihin na natin makasuhan na. But then dito po sa yung Parent Effective Services Act po natin, ini-empower po ng DSWD yung LGU through yung technical assistance po natin and resource augmentation na yung mga LGU natin, i-engage yung mga magulang ng mga batang ito, ano, to capacitate them kung paano yung tamang pagiging magulang, pagpapalaki ng maayos ng mga anak, paggabay sa kanila. And then dun, under sa 4Ps program natin, kahit non-4Ps members po, ano, may youth development session po tayo o seminar na ini-empower din po natin yung mga bata. Kasi kailangan po natin bumalik din na, Kong Erwin, Sir Aljo, dun sa talagang sole responsibility ng mga magulang na palakihin yung kanilang mga anak, ano, at gawing kapaki-pakinabang at maayos na miyembro ng lipunan. But then, yun nga po, kung hindi po natin mapiprevent, ano, na sila ay makasuhan, lumabag sa batas, dito na po papasok yung Juvenile Welfare Act po natin, kung saan sila nga po ay ilalagak natin sa ating mga pasilidad, ano, at doon sila magkakaroon ng rehabilitation.
Kumusta yung mga facilities ninyo, ASEC?
Mga proper Well, akma naman ho at tama, but then alam din po ni Kong Erwin yon, ano, na talagang kumbaga ay medyo kulang. Kaya po ini-engage natin yung LGU na matulungan tayo on this part, ano. At kaya nga po yung family, yung Parent Effectiveness Service Program natin, ito po yung nakikita natin kasi alam natin may handicap tayo. Ito yung mag-fill in ng gap. Ano po, kung hindi pa maiwasan natin na sila nga ay dalhin sa ating mga facility. But then yung mga facility naman natin ay ready. Yun nga lang po, mas iniigi natin, ano, na maiwasan na madala sa ganitong mga rehabilitation facility yung ating mga kabataan.